So good morning, guys, welcome to my YouTube channel, guys. Tiroy Vlog TV. After to this video, guys, magbutas nitso na naman kami, guys. O maghabwa mi, guys. Bisaya version lang ta. So ayan na, gipagawas na ni Jason gikan sa nitso. Kuan, guys, suod sa sako. Ay. Ayan, bukan mi, guys. Hey. Bukog na, guys, bukog na. Bukog na ito. Yan sa kita kita sa banda. Hey guys, Merry Christmas na yung tanan, guys. Advance, hapit na yung taon ng Pasko. Adlaw sa atong Ginoong Hesus. Okay, ba mi nga kamo sa diha, gandam-andam sa Dios para sa pagsugat sa pagsaulog sa Pasko, guys. Oh, na ako amigo ron diha, guys, siya mo itig cameraman na mo na diha. Okay, boss. Okay, okay ra. Sinya sa siya, guys. Sa tingog. So shout out sa mga bagong viewers na to and bagong subscribers, guys. Hello inyong tanan. Abwa mi, guys, kay naipula ni karon, guys. Bagong patay. Ya, giabwa sa namo ang patay sa nasud sa nitso. Ay, kontrata ra ta diri, guys, 5 ra ka tuig. Ang ato ang paglubong diri sa minteryo. Lahi sa uban nga private kay lifetime to ila dito.
15, 6, 7, 8, 9, 60, 40.
Yan na guys, ang kanyang tuway-tuway.
Oh, dara guys ang tuway-tuway guys, sa diri sa atong tuhod guys, diri kani. Duha ka buok kita. Oh, dara yung kuptan guys ni Jason Pilapil alias Burlaw.
Hindi tayo makalakad kung wala nito.
So, dalawa lang kami ngayon guys. Kasi kanina kadlawon, nagsimba sila guys.
Law! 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 Ang cellphone na, matagak ka na.
Galing. Yan na guys, ang kanyang ulo guys.
So isilid na to namin guys o gisuod na mo sa sako guys. Nay mo claim ani adto ra sa opisina. Sa bodega ng mga bukog na dito tanan. Shout out ko sa katong nagpa-shout out. Wala na ko ibanggit ang ngan, basta shout out niyo tanan. Sa mga OFW at sa mga ibang bansa sa Iapil ang sapatos. So, okay guys, kung nakita nyo nga video guys, paki-like, share, and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa panonood o sa pagtanaw sa among vlog. Thank you to all tanan and God bless because labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. Shout out guys. So, shout out Jason.
Shout out din ko sa mga vlogger eh, Bernel John TV at sa mga viewers, subscribers, labi na sa OFW. O kang John Bernel TV. Musta in town, mga halang-halang in town dire na pagod na.
So ayan guys, thank you to all tanan guys and God bless babos labi na sa inyo sa nagsuporta sa vlog Tiroy TV. Salamat sa inyong suporta guys. Hapit na ta makaabot og 100K guys. Tulungan niyo ako guys para makatanggap tayo ng silver button guys. Salamat sa inyong suporta guys. Thank you. I love you.